Inyong arugain ang mga supling na ipagkakaloob ng Poong Maykapal upang sila'y palakihin bilang mabubuting mamamayang Kristiyano.
Opo, Father.
So minamahal kong Ralph and Rian, sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan, magharapan kayo. Pagdapin ninyo ang inyong mga palad at ipahayag ninyo ang mithing magtipan sa banal na sakramento ng kasal. So meron kayong tigtatatlong tanong dito. Okay? Sa bawat tanong, saan kayo titingin, Rian? Pag isa't isa, dalawa yun. Sa mata. Ayun. Pag hindi makatingin sa mata, maraming Secret.
Sikreto.
Totoo yan. Kahit mga businessman, kung kayo nakikipag-usap, kahit kaninong tao, titingin ho kayo sa mata. Pag ang kausap niyo hindi makatingin sa mata, careful. Mag-ingat ho kayo sa ganung klase ng tao. So, sisimulan natin. Rian, tumingin ka sa kanya kasi minsan na kayo kakasal. Sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Ralph na naririto ngayon, alinsunod sa batas at mga lituntunin ng ating banal na simbahan?
Opo, Father.
Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng sarili bilang kanyang maybahay?
Opo, Father.
Nakalaan ka bang balikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa?
Opo, Father.
At ikaw naman, Ralph, sumasang-ayon ka ba na maging maybahay?
Opo, Father.
Hindi pa tapos. Si Rian na naririto ngayon, alinsunod sa batas at mga lituntunin ng ating banal na simbahan.
Opo, Father.
Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng sarili bilang kanyang asawa?
Opo, Father.
Nakalaan ka ba balikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa?
Opo, Father.
So lumapit kayo sa microphone and repeat after me. Ama namin, kami po ay iyong loobin.
Ama namin, Kami po ay iyong loobin.
Magkaisa ng kalooban at damdamin.
Magkaisa ng kalooban at damdamin.
Mula ngayon.
Mula ngayon.
Sa kaginhawahan at kahirapan.
Sa kaginhawahan at kahirapan.
Sa karamdaman at kalusugan.
Sa karamdaman at kalusugan.
Sa lahat ng araw ng aming buhay.
Sa lahat ng araw ng aming buhay.
At bilang tagapagpatunay ng simbahan, pinagtitibay at binabasbasan ang pagtatag ng puso na inyong pinagtipan sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo.
Amen.
So ngayon, Rian and Ralph, ating babasbasan ang inyong singsing at ang aras.
Maaari na po umupo ang mga magulang, ninong at ninang.